Ano po ang instruction sa inyo ngayon dito ng higher command?
Well, as far as the Coast Guard is concerned, uh, Sir Ted, our main objective, no, uh, dito sa deployment natin sa West Philippine Sea, uh, hindi pa rin naman nagbabago. That is to ensure the safety and security of our Filipino fishermen. No?
Mhm. Mm. Opo, pero in the light na meron na pong gray ship dito na pagkalaki-laki at ah, nakita ho ninyo, no? Ah, 'di ba may ano po ito, itong Navy? Ah, ano bang barko ito? Nakita ko na mayroong pa- silang parang mga machine gunner.
Yes, sir. That's a destroyer class of the P L A Navy uh, warship, no?
Mm.
Uh,
Opo, ah, pag pag ho ba ganyan, ah, ano po, ano ba ang tugon dito ng Philippine government kung mamarapatin po ninyo? Kasi tayo, never pa tayo mag-deploy ng Philippine Navy, di ba, around this area?
yes, sir. Um, immediately after the Scarborough Shoal standoff noong uh, two thousand twelve, uh, we stopped uh, deployment yung ganito dahil uh, we don't want to be um, a victim of the Chinese propaganda na minimilitarize natin ang uh, issue sa West Philippine Sea.
Mm, mm. Mhm. Yun nga po, and but in this case nga, ito na nga po klarong-klaro, ah, Navy ship na po ito. Ka kaninyo, ito ay battleship to, di ba?
Yes, sir. That's a destroyer class uh, of the P L A Navy.
Oo. Mm. Kaya nga po, ah, sir, kasi ang pagkakaalam natin noong pamanho, no, ang narrative nga natin dito, pati ho ng dati pang administrasyon, eh, hindi ka dapat nagpapadala ng ganyang mga barko kasi yan eh palatandaan na ano na pe- pwedeng mangyari ang palitan ano ho ng karahasan.
Yes, sir. Um, and we still abide with that. Ang uh, gaya nga ng sinabi ng atin pong uh, uh, Pangulo kahapon, no?
Mhm. <clears throat> Mm.
And the Defense Secretary, hindi po tayo nagpapataas ng tensyon dito sa West Philippine Sea. It has always been the People's Republic of China.
Mhm.
At katulad nitong um, deployment ng uh, warship, sila na naman po ang nagpapataas ng tensyon dito. And we are just on the receiving end ng mga ganitong harassment at bullying nila.
Mm. Oo nga po. At sa ganito pong pangyayari ngayon, ah, Commodore, ano ho, na hindi maitatanggi, eh, nag, ano ho, kumbaga, napahiya sila dito, um, naghahan, pina- may pinaghahanda ba tayo resbak nila dito?
Well, uh, we don't want to speculate, Sir Ted, no?
Mm.
Uh, but again, uh, I agree with you. We need to um, eventually, you know, uh, think of uh, some contingencies na gagawin natin, especially sa mga pagbabago ng uh, tactical deployment ng uh, People's Republic of China. Uh, but that is not for the Coast Guard to decide.
Okay.
Uh, we're just here to support and uh, adhere to the guidance of the President po.
Mhm.